Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang sakayan ng jeepney sa Ortigas. Si Lara ay isang call center agent na panggabing shift. Dahil dito, madalas siyang sumasakay ng jeepney pauwi tuwing madaling araw. Isang gabing pagod na pagod si Lara mula sa kanyang trabaho, nagdesisyon siyang sumakay ng jeepney sa sakayan sa Ortigas. Unti lang ang tao, kaya't pumili siya ng puwesto sa likod at naghintay na mapuno ang jeep. Habang naghihintay, napansin ni Lara ang isang matandang babae na may hawak na malaking bag. Sumakay ito at umupo sa harapan. Sa pagtakbo ng oras, tila ba'y nagiging kakaiba ang pakiramdam ni Lara. Nakakaramdam siya ng kakaibang lamig at parang mabigat ang kanyang mga mata. Sa kanyang pagtingin sa matandang babae, napansin niyang nakatitig ito sa kanya habang may binubulong. Hindi nagtagal, isa-isang bumaba ang mga pasahero hanggang sa silang dalawa na lamang ng matanda ang naiwan. Biglang nagkatinginan sila at napansin ni Lara na nag-iba ang anyo ng matanda. Naging kulubot ang balat nito at nagliliwanag ang mga mata. "Anak, huwag kang matakot," bulong ng matanda. "Kailangan ko lang ng iyong tulong." Nanginginig si Lara sa takot, ngunit hindi siya makagalaw. Parang may pumipigil sa kanya. Nagsimula na magdasal si Lara. Sa kanyang pagdarasal, biglang may liwanag na bumalot sa jeep. Nawala ng malay si Lara. Nagising siya sa ospital at ayon sa mga doktor, natagpuan siyang walang malay sa gilid ng kalsada. Nagtaka ang lahat kung paano siya napunta roon. Simula noon, hindi na sumakay si Lara ng jeep tuwing madaling araw. Hindi na rin nakita pa ang matandang babae. Pagbalik ni Lara sa trabaho matapos ang ilang araw na pagpapahinga, nagkwento siya sa kanyang mga katrabaho tungkol sa karanasan niya. Marami ang nagsabi na baka dala lang ng pagod at puyat ang kanyang naranasan, ngunit may ilan na nagsabing may mga katulad na kuwento kumakalat sa Ortigas. May narinig akong kwento na may mangkukulam daw na sumasakay ng jeep sa gabi, sabi ng isang katrabaho ni Lara. Nagmumulto siya sa mga pasahero at humihingi ng tulong. Kinilabutan si Lara sa narinig, lalo na't may kasabihan sa kanila na ang mga mangkukulam ay maaring mag-anyong tao para maghasik ng lagim. Nagsimula siyang mag-research tungkol sa mga ganitong kwento at nalaman niya na may mga insidente na rin sa iba't ibang parte ng Maynila, kung saan may mga taong nawawala o nakakaranas ng kakaibang bagay sa mga pampublikong sasakyan.
Sa mga sumunod na araw, naging maingat si Lara. Pinilit niyang umuwi ng mas maaga para hindi na siya abutin ng madaling araw sa kalsada. Ngunit isang gabi, hindi niya naiwasang mag-overtime dahil sa dami ng trabaho. 3:00 na ng madaling araw nang siya'y makalabas ng opisina. Habang naghihintay ng jeep, may sumakay na isang grupo ng mga kabataan. Nagkwentuhan sila ng malakas tungkol sa mga urban legends at mga multo sa Maynila. Hindi mapigilan ni Lara na makinig sa kanilang usapan. "Narinig niyo ba yung kwento tungkol sa mangkukulam sa Ortigas?" Tanong ng isa sa mga kabataan. May isang babae daw na nagpakita sa mga jeep. Pag natitigan ka niya, hihimatayin ka. Tumawa ang iba, ngunit si Lara ay nakaramdam ng takot. Parang bumalik ang lahat ng naramdaman niya nung gabing makita niya ang matanda. Nang pumasok ang jeep sa isang madilim na bahagi ng kalsada, biglang nagpatay sindi ang ilaw ng jeep. Nagsigawan ang mga kabataan, ngunit si Lara ay natulala. Sa kanyang harapan, nakita niya ang matandang babae muli. Nakaupo ito sa harapan, nakatingin sa kanya. Parang huminto ang oras para kay Lara. Narinig niya ang bulong ng matanda, "Anak, tulungan mo ako." Nagsimulang magdasal si Lara, mas taimtim kaysa dati. Biglang lumiwanag ang paligid at naramdaman niya may humila sa kanya palabas ng jeep. Nang magising siya, nasa ospital siya muli. Ayon sa mga doktor, natagpuan siyang walang malay sa gilid ng kalsada, tulad ng dati. Naging palaisipan ito kay Lara. Bakit siya lagi ang hinahanap ng matanda? Ano ang kailangan nitong tulong? Nagdesisyon si Lara na magpunta sa isang albularyo upang humingi ng payo. Dinala siya ng kanyang kaibigan sa isang kilalang manggagamot sa probinsya. Pagdating nila doon, ikinuwento ni Lara ang kanyang karanasan. Tinitigan siya ng matandang albularyo at nagsabing, ang matandang iyon ay hindi isang simpleng mangkukulam. Siya ay isang kaluluwa na hindi matahimik dahil sa kanyang nakaraan. Ayon sa albularyo, ang matandang babae ay isang mabuting manggagamot noong nabubuhay pa. Ngunit dahil sa inggit at kasakiman ng iba, siya ay ipinahamak at pinaratangan ng pagiging mangkukulam. Bago siya mamatay, nangako siyang hihingi ng tulong sa isang taong may mabuting puso para maibalik ang kanyang kapayapaan. "Ikaw ang pinili niya, Lara," sabi ng albularyo. "Ikaw ang tanging makakatulong sa kanya para matahimik na siya." Binigyan si Lara ng albularyo ng mga halamang gamot at dasal na kailangan niyang gawin tuwing gabi. Sinabihan siyang mag-alay ng mga ito sa lugar kung saan laging nagpapakita ang matanda. Nagpasalamat si Lara at sinunod ang lahat ng bilin ng albularyo. Sa mga sumunod na araw, tuwing madaling araw, nag-aalay si Lara ng mga dasal at halamang gamot sa sakayan ng jeepney sa Ortigas. Habang ginagawa niya ito, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang bigat na kanyang nararamdaman. Isang gabi, habang nag-aalay siya ng dasal, biglang nagpakita ang matandang babae.
Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito nakakatakot. Ngumiti ito kay Lara at nagsabing, "Maraming salamat, anak. Sa wakas, matahimik na ako." Naluha si Lara habang nakikitang naglaho ang matanda. Alam niyang nagawa na niya ang kanyang dapat gawin. Mula noon, hindi na muling nagpakita ang matandang babae at si Lara ay muling nakaramdam ng kapayapaan sa kanyang buhay. Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang sakayan ng jeepney sa Guadalupe. Si Marco ay isang construction worker na laging umuwi ng gabi mula sa trabaho. Isang gabi, sumakay siya ng jeep sa sakayan sa Guadalupe. Maraming tao ang sumakay at umupo siya sa tabi ng isang batang lalaking umiiyak. "Ano ang problema, bata?" tanong ni Marco. Ngunit hindi sumagot ang bata. Patuloy lang ito sa pag-iyak. Nilingon ni Marco ang ibang pasahero, ngunit tila ba'y walang nakapansin sa kanila. Habang tumatakbo ang jeep, napansin ni Marco na parang nawawala ang mga tao sa paligid. Nang sila'y makarating sa isang madilim na parte ng kalsada, biglang huminto ang jeep. Naramdaman ni Marco ang bigat sa kanyang balikat. Nang siya'y tumingin, nakita niyang hawak-hawak na siya ng bata. "Kuya, tulungan mo ako," bulong ng bata. "Hindi ko makita ang nanay ko." Sa kanyang pagkabigla, sinubukan ni Marco na bumaba ng jeep, ngunit tila ba'y hindi niya magawa. Nakaramdam siya ng matinding takot habang palapit ng palapit ang mukha ng bata. Bigla siyang nawala ng malay. Nagising siya sa gilid ng kalsada, katabi ang isang lumang laruan. Ayon sa mga dumaan, nakita nila siyang walang malay habang hawak-hawak ang laruan. Nalaman ni Marco mula sa mga residente na may isang batang nawawala noong dekada na ang nakalipas at pinaniniwalaang nagpapakita sa mga sakayan ng jeep sa gabi. Simula noon, hindi na sumakay si Marco ng jeep sa gabi. Palagi niyang dala ang laruan bilang paalala sa karanasang iyon. Bago pa mangyari ang kakaibang karanasan na ito, si Marco ay isa sa mga taong hindi naniniwala sa mga kwentong kababalaghan. Para sa kanya, ang mga ito ay kathang-isip lamang ng mga matatanda upang takutin ang mga bata. Ngunit matapos ang gabing iyon sa sakayan ng jeepney sa Guadalupe, nagbago ang kanyang pananaw. Pagbalik ni Marco sa trabaho, ikinuwento niya ang kanyang karanasan sa kanyang mga kasamahan. Ang ilan ay natakot, habang ang iba naman ay nagduda. Ngunit isa sa kanila, si Mang Berting, ang may nalalaman tungkol sa kwento ng batang nawawala.
Ano bang nangyari sa bata? Tanong ni Marco kay Mang Berting. Noong dekada 80, may isang batang nawawala dito sa Guadalupe, sagot ni Mang Berting. Ang sabi ng mga matatanda, naligaw siya at hindi na muling nakita. Marami ang nagsasabi na nagpapakita siya sa mga jeep tuwing gabi, humihingi ng tulong para mahanap ang kanyang ina. Nagsimulang mag-research si Marco tungkol sa kwento ng batang nawawala. Nakahanap siya ng ilang artikulo at lumang balita tungkol sa insidente. Ayon sa mga ito, ang batang lalaki na nagngangalang Luis ay nawala noong gabi ng Pasko. Maraming saksi ang nagsabi na nakita nilang umiiyak si Luis sa kalsada bago ito mawala. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang pagkawala ng bata. Habang patuloy na iniimbestigahan ni Marco ang kwento, nakatanggap siya ng impormasyon mula sa isang matandang residente ng Guadalupe. Ayon sa matanda, may isang lumang bahay sa tabi ng kalsada kung saan huling nakita si Luis. Agad na nagtungo si Marco sa lugar na iyon. Nakatayo pa rin ang lumang bahay, ngunit tila ba'y inabandona na ito ng matagal na panahon. Nagpasya si Marco na pumasok sa bahay. Sa loob, natagpuan niya ang mga luma at sirang laruan na tila ba'y pagmamay-ari ng bata. Isa sa mga laruan ang nakatawag ng kanyang pansin, isang stuffed toy na paboritong laruan ni Luis. Habang tinitignan niya ang laruan, narinig niya muli ang iyak ng bata. Parang nagbabalik sa kanya ang lahat ng nangyari sa jeep. "Kuya, tulungan mo ako." Narinig niya muli ang bulong ng bata. Nagsimulang magdasal si Marco, umaasa na makakatulong ito upang mahanap ang kaluluwa ni Luis. Biglang nagliwanag ang paligid at naramdaman ni Marco ang presensya ng batang nawawala. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya natakot. Bagkus, nakaramdam siya ng awa at determinasyon na tulungan ang bata. Nagtanong-tanong si Marco sa mga residente ng Guadalupe at nalaman niyang may isang matandang babae na naninirahan malapit sa sakayan ng jeep na palaging nagdarasal tuwing gabi. Ayon sa kanila, ito ay ang ina ni Luis na hindi pa rin nawawala ng pag-asa na makikita ang kanyang anak. Pumunta si Marco sa bahay ng matanda at kinatok ito. Lumabas ang isang matandang babae na may lungkot sa mga mata. "Nay, ako po si Marco. Gusto ko po sanang malaman ang tungkol sa inyong anak na si Luis," sabi ni Marco. Nagulat ang matanda, ngunit hinayaan niya si Marco na pumasok. Kinuwento ng matanda ang lahat ng nangyari noong gabing nawala si Luis. Ayon sa kanya, pumunta lamang sila sa simbahan para magdasal, ngunit biglang nawala si Luis sa gitna ng dami ng tao. Simula noon, hindi na niya muling nakita ang anak. Hanggang ngayon, umaasa pa rin ako na makita ko siya.
Sabi ng matanda habang luhaan. Ipinakita ni Marco ang laruan na kanyang natagpuan sa lumang bahay. Biglang napaluha ang matanda at niyakap ang laruan. "Ito ang paboritong laruan ni Luis," sabi ng matanda. "Maraming salamat sa iyo, Marco. Nabigyan mo ako ng pag-asa." Simula noon, palagi nang nagkikita si Marco at ang ina ni Luis. Tuwing gabi, nagdarasal sila para sa kaluluwa ni Luis. Isang gabi, habang nagdarasal sila, biglang nagpakita si Luis sa kanila. Ngumiti ito at nagsabing, "Nanay, salamat sa tulong niyo ni Kuya Marco. Tahimik na ako." Naluha si Marco at ang matanda habang nakikitang naglaho si Luis sa liwanag. Alam nilang natagpuan na ni Luis ang kanyang kapayapaan. Mula noon, naging inspirasyon si Marco sa mga tao sa kanilang lugar. Kinuwento niya ang kanyang karanasan upang magbigay babala sa iba na maging maingat tuwing gabi. Ang laruan na paborito ni Luis ay palaging dala ni Marco bilang paalala sa kanya na may mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag, ngunit nararapat na igalang at pahalagahan. Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang sakayan ng jeepney sa Cubao. Si Tina ay isang sales lady sa isang malaking mall sa Cubao. Lagi siyang sumasakay ng jeep pauwi tuwing gabi. Isang gabi, habang naghihintay ng jeep sa sakayan sa Cubao, napansin siya ng isang babae na tahimik na nakatayo sa gilid ng kalsada. Napansin ni Tina na maputla ang babae, tila ba'y nag-aantay ng sasakyan. Nang dumating ang jeep, sumakay ang babae kasabay ni Tina. Sa loob ng jeep, umupo ang babae sa dulo, malapit sa driver. Habang tumatakbo ang jeep, napansin ni Tina na palaging nakatingin ang babae sa kanya. Nagkatinginan sila. Nagulat si Tina sa lamig ng mga mata ng babae. "Miss, okay ka lang ba?" Tanong ni Tina. Ngumiti lamang ang babae, ngunit napansin ni Tina na tila ba'y hindi normal ang kanyang anyo. Nagsimulang manginig si Tina, lalo na nang mapansin niyang wala ng ibang pasahero sa jeep kundi sila. Habang lumiliko ang jeep sa isang madilim na kalsada, biglang nawala ang ilaw sa loob. Nakaramdam si Tina ng malamig na hangin at tila ba'y may bumubulong sa kanyang tenga. Nang muling bumukas ang ilaw, wala na ang babae. Nagmadaling bumaba si Tina sa unang hintuan at naglakad pauwi ng nanginginig. Kinaumagahan, inuwento niya ang nangyari sa kanyang mga kaibigan. Napag-alaman nila na ang babaeng iyon ay matagal nang pinaniniwalaang isang multong nagpapakita ng mga jeep sa Cubao.
Namatay ito sa isang aksidente noong nakaraang taon at mula noon, nagpapakita na ito sa mga pasaherong pauwi ng gabi. Bago pa mangyari ang kababalaghan, si Tina ay hindi naniniwala sa mga multo. Para sa kanya, ang mga kwento ng kababalaghan ay para lamang takutin ang mga bata at walang katotohanan. Ngunit matapos ang karanasan iyon, nagbago ang kanyang pananaw. Habang nagkukwentuhan sina Tina at ang kanyang mga kaibigan, isa sa kanila si Aling Cora, ang nagkwento ng karanasan ng kanyang kapitbahay na nakakita rin ng babaeng multo sa jeep. May kapitbahay ako, Mang Landau, na ikinuwento rin ang tungkol sa babaeng multo na yan. Halos ganon din ang nangyari sa kanya. Sumakay siya ng jeep, tapos bigla na lang nawala ang babae pagdating sa madilim na kalsada. Sabi ni Aling Cora. Nagsimulang magtanong-tanong si Tina sa mga driver ng jeep sa Cubao. Ayon sa ilan, may mga pagkataon daw na may babaeng sumasakay, pero bigla na lang nawawala. Isa sa mga driver, si Mang Rudy, ang nagkuwento ng kanyang karanasan. May isang gabi, sumakay siya sa jeep ko. Tahimik lang siya pero pagdating namin sa madilim na parte ng kalsada, bigla na lang siyang nawala. Parang naglaho na parang bula, sabi ni Mang Rudy. Naging palaisipan kay Tina kung sino nga ba ang babaeng multo. Dahil dito, nagdesisyon siya magsaliksik tungkol sa mga aksidente sa Cubao. Nakahanap siya ng balita tungkol sa isang babae na namatay sa aksidente isang taon na ang nakakaraan. Ang pangalan ng babae ay Maria, isang guro na pauwi na mula sa trabaho nang masagasaan siya ng jeep. Isang gabi, nagpasya si Tina na muling sumakay ng jeep sa sakayan sa Cubao. Pagkakataong ito, dala niya ang rosaryo at isang kandila. Nang makita niya ang babaeng multo na muling sumakay, tahimik lang siyang nagdasal. Habang tumatakbo ang jeep, muling nawala ang ilaw. Pero sa pagkakataong ito hindi natakot si Tina. Binuksan niya ang kandila at hinawakan ang rosaryo. Maria, kung ikaw man ito, pagdarasal kita. Sana'y matagpuan mo ang iyong kapayapaan, bulong ni Tina. Biglang nagliwanag ang loob ng jeep at nakita niyang ngumiti ang babae. Parang nagpasalamat ito sa kanya bago tuluyang naglaho. Naramdaman ni Tina ang kaluwagan at alam niyang natulungan niya ang kaluluwa ni Maria na makahanap ng kapayapaan. Simula noon, naging bukas ang isipan ni Tina sa mga kwento ng kababalaghan. Hindi na niya minamaliit ang mga kwentong ito at naging maingat siya tuwing gabi. Ikinuwento niya ang kanyang karanasan sa iba upang magbigay babala at inspirasyon na may mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag, ngunit nararapat nating igalang.
Kung nagustuhan niyo ang mga kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para sa mas marami pang kwento at misteryo. At kung kayo'y may sarili ring kakaibang karanasan, maaari niyo itong ipadala sa aming email para maibahagi namin dito sa DilimChronicles. Hanggang sa muli, mga kadilim.